Hello guys, ito ang aming uh, nakakatuwang experience sa aming pagbakasyon doon sa Michigan. So ayan guys, kung nakikita nyo, um, maraming wild deer dito sa golf course na ito. So ang mga deer pala dito guys ay lumalabas ng five to six o'clock ng gabi. So ayan guys ay five o'clock, five twenty na yan ng hapon. So naglalaro ng golf yung aking asawa dyan, tsaka yung kanyang mga uh, ang kanyang kapatid at mga pamangkin. So ayan, tas ang dami naming nakitang wild deer dyan na pagala-gala guys. So ayan sila guys, oh. Hindi mo sila pwedeng hulihin at hindi ka rin pwedeng uh, lumapit sa kanila kasi yung iba sa kanila ay um, nanghahabol daw. So ayan. So, it, pero itong magnanay daw yata yan ito. Mabait sila, parang hindi sila natatakot. Pero yung iba dyan talagang ano sila, tumatakbo talaga sila guys. Ayaw talaga nilang mag ano. Ayan o, tingnan mo yan, isa na yan. Tumakbo yan siya dyan kasi nakita niya kami. So ayan o, oh, oh, diba? Oh. Wild yan talaga sila guys. Dito sa U S bawal ka manghuli ng mga hayop, kahit mga gansa yan o mga bibi, rabbit o kahit ano, basta wild. Hindi mo sila basta-bastang pwedeng hulihin, bawal daw sabi ng asawa ko. So ayan, maraming ano kasi yan dyan guys, forest yan siya dyan. So maraming, meron pa akong nakitang isa dyan na unang-una talaga namin nakita. Ang laki niya guys, hindi ko lang nabidyohan kasi ang bilis niyang tumakbo. So ayan o. Oh. Oh yan. Yung tatlo na yan oh. Tatakbo din oh, tingnan nyo. Mailap talaga sila sa mga tao guys kasi tumatakbo sila kapag ka nararamdaman nilang palapit ka. Hmm, yan. Tatakbo yan sila dyan sa loob ng mga kakahuyan. Ang maganda lang dito kasi yung mga kakahuyan nila guys ay hindi ano. Pagkatapos namin doon ay dumiretso kami dito sa uh, pumpkins. Ayan. Isa siyang store yan dyan, malaking store, tas binibenta nila yung mga pumpkins na yan. Mga ano yan, fall decoration. So, yan dito sa kanila guys, ginagawa lang nilang mga pang decoration yan. Tapos, ayan.
Malaking lugar na ito guys, meron silang mga halaman na mga tinda dyan, marami sa loob. Mga decoration. Tapos dyan, nakarating kami dyan sa, ang tawag nila dyan ay Bayside Store. Sobrang ganda dyan mga guys at na-inlove ako sa store na ito. Ang dami-daming mga paninda dyan na gusto ko. Kasi yung mga woods, mahilig ako sa mga gamit na mga parang kahoy. Kaso lang grabe guys, grabe kamahal yung mga paninda nila dyan. Pero nakabili ako dito ng ano, placemat sa table. Tapos, ano pa ba yung nabili ko dyan? Ang ganda talaga dyan guys. Ang dami kong gusto dyan, kaso lang sobrang mahal. Kaya sabi ko sa asawa ko, ah, wag na kaming bumili ng mga nagugustuhan ko dyan kasi sobra talaga siyang mahal. Ang nabili lang namin dyan ay yung placemat para sa table na nagustuhan ko talaga siya. So, ayan. Malaki din yung store na yan guys. Kung nakikita nyo, marami silang paninda. Marami mga pumapasok dyan ay karamihan mga kwan. Mga, mga taga ibang bansa rin, mga tourist siguro. O, ayan o, diba? Ang ganda. Dami nilang paninda pero sobra talaga ang presyo. Nakakalula. Ayun, diba? Ang gaganda. Yan. Ang mamahal ng mga yan. Sobra. Yung mga ganyan, ganyan, ganyan lang yan. Maliliit lang na mga ano. Pero pagtingin mo ng presyo, my God. Mga sandok-sandok dyan, oh my God. Isang peraso lang na maliit, sobrang mahal. Kasi dahil mahal siguro dahil para siyang tourist spot. Yan. Pero marami din taong pumapasok dyan guys. O, diba? Maraming bumibili kahit na mahal siya. Bumili rin ako dyan para ano lang ba. Um, meron kaming remembrance sa pagbakasyon namin dyan sa Michigan. So, ayan guys. Oh. Ang ganda. Maliit lang siya. Hindi naman siya kalakihan talaga na store. Ayan oh. Pero ayan, yung mga paninda nila guys, mga parang gawa talaga siya sa kahoy. Ayan oh. Diba? Ang mahal. May nagustuhan ang asawa ko dyan na kumot yata yun. Pero hindi namin binili guys kasi ang liit lang, sobrang mahal. Sabi ko sa asawa ko, wag na tayong bumili. Marami naman doon sa amin, sa, sa Virginia Beach, sabi ko. Ayan. Para lang talaga siyang mga souvenir guys ba. Pero Ayan. Grabe ang mga presyo guys. Nakakaano. O yan o. May nagustuhan pa akong, basta marami akong gusto dyan. Kaso lang sobrang mahal. Kaya sabi ng asawa ko, pagbalik na lang natin kasi sobrang mahal talaga. O, di ba? Ang ganda ng mga ano nila, mga paninda, mga kahoy yung iba dyan. Ayan o, yung sangkala na yan. Ang ganda. Yan. So, ayan lang guys. Thank you for watching.